Ayan guys, good evening. Dito tayo ngayon sa Hinundayan. Dito tayo binaba ng sinakyan nating van pauwi. <coughs> Langhiyang van yun. Di dumiretso, dito tayo binaba sa Hinundayan. Ayan. May baboy dadaan. Oh! Baho. May dumaan baboy. <laughs> Ah! Sakit sa ilong, guys. May ito and dito pa isa. <laughs> Ayan, ito yung Hinundayan Park. <coughs> Ayan, may isa na baboy dadaan. Bango. Ah! Masakit sa ilong. Be. Aroy, aroy, aroy. Baho. Ayan, naghihintay tayo ng masasakyan natin pauwi. <laughs> Mahal pa naman yung pamasahe ng van. Pero di tayo binaba sa Hinunangan kasi nag-iisa na lang daw tayo. Hinundayan na lang daw siya ta. Kaya bumalik. <coughs> Ayan, hintay-hintay tayo ng mga sasakyan. Nasa mga 15 minutes na tayo dito. Nag-aabang. Baho talaga. Hinundayan. Kala ko Hinunangan. Masakit sa ilong talaga pag yung mga baboy na sasakyan dadaan. Wow, aso. Ayun guys, hanggang dito muna tayo kasi malulubat na ako. Bye-bye. Ingat palagi.